Mga kangusok, kami nag-grocery, bumili ng linoleum at black hose para sa aming lababo. Hapon na nga kami nakapunta sa bayan para mag-grocery, bumili ng linoleum at yung hose na gagamitin sa aming lababo. Alas tres kasi ang uwian ni Kuya Sam at si Ating Jel naman ay half day lang. Sinama nga din pala namin si Aria na anak ng aking sisterette, tapos biglang bumungad si Jabili. Naku, sabi ko, mga anak, wala pang budget si Daddy. At andito na nga kami, ten minutes lang naman ang biyahe, di ba? Ang bilis mi, ay, este, we. Pero syempre, dumiretso muna ako sa bangko at ako ay magwi-withdraw. Naalala ko, wala pala tayong money pambili. Pagkatapos kong mag-withdraw ay kami dumiretso sa grocery dahil kami bibili ng panglingguhang abastumi. Iba talaga pag si Mami Lods ang nag-grocery, ten minutes na wala pang nabibili. Ito na yata ang unang mapipili, kaso nga lang better luck next time. Ito na nga kinuna ni Mami yung shampoo at yung sabon. Sunod yung delata na pwedeng pang-ulam umaga o hapon. Pagkatapos yung gatas, biskwit at cookies na kanilang pambaon. Ay, natapos din sa first destination. Pagkatapos nga naming mag-grocery ay pupunta na tayong bibili ng linoleum. Buti na lang walking distance yung aming next destination. Dito nga tayo sa Kawayan, Kabayan Marketing, Wholesale and Retail. Mura na at madami pang pagpipilian. Si Mami Lods na nga ang pumili kasi pag ako pa ang pumili, desisyon pa rin naman niya yung masusunod, eh di siya na lang ang mamili at siya naman ang desisyon at siya naman ang batas at siya naman sa lahat. Eme, patay nito ako mamaya. Kaso nga lang, yung unang pinili namin kulang sa yarda, kaya nagpalit ng bago at pumili ng iba. Hugot ka girl, push mo yan. Eme! Buti na lang talaga at yung pangalawang pili ni Mami Lods ay mahaba kasi ang kailangan namin ay eight yards kasing haba ng aking pasensya. Kill. Shoutout nga pala sa mga empleyado ng Kabayan dahil they are very accommodation. Ah, accommodation? Basta may magaling silang mag-assist. Are now at our third destination. And guess what? Walking distance lang to. Dito nga pala to sa E S A, Lumber, Hardware at iba pa. Dito pala kami bumili ng isang nipple, isang T-connection, tatlong elbow na D I, black hose at dalawang Teflon. Si Foreman niya ang nagpabili ng mga yan dahil next time siya ang kasama kong magkakabit ng water connection para sa ating lababo. At yun nga ang mga nangyari sa araw na to. Share ko lang!